Posible umanong magretiro ng may talo at madungisan ng reputasyon ni undisputed super middleweight champion Terence Bud Crawford ayon sa Boxing Hall of Famer na si Timothy Bradley kung lalabanan umano ni Crawford sina W B C World Light Heavyweight Champion David the Mexican Monster Benavidez at Unified World Middleweight Champion Janibek Kazakhstan Alimkhanuly. Mula nang talunin ni Crawford si Canelo at umukit sa kasaysayan bilang kauna-unahang three division undisputed champion, marami ang naglalaway na labanan ni Crawford si Benavidez o kaya naman mag-attempt si Crawford na sungkitin ang ika-anim na division title at maging four division undisputed champion. Matatandaang nagbigay ng price tag ang isa sa mga trainer ni Crawford na si Bernie Davis sa panayam ng Mill City Boxing at sinabi nito na one hundred million dollars ang presyo para mapabalik muli sa ibabaw ng lona ang alamat ng Omaha, Nebraska. At suwestyon nga rin po nito mga amigos na maglaban-laban muna sina Janibek, Erislandy Lara at Carlos Adames at ang maging undisputed champion ay bababain ni Crawford. Maraming mga boxing expert kabilang na si Timothy Bradley ang naniniwalang si Janibek ang magiging undisputed champion sa middleweight. Pero kung plano itong babain ni Crawford, may babala si Bradley kay Crawford. Ani Bradley sa kanyang video, "Hindi nyo siya kilala, ayos lang yon, pero ako na mismo ang magsasabi. Bilis, lakas, laki, depensa, opensa, galaw at anggulo. Matindi siya pre. Isa siyang tunay na mamamatay sa lona. Kung bababa si Crawford para harapin siya, baka mabura ang iniingatang legacy ni Crawford. Hindi man masyadong kilala si Janibek pero lahat ng tao manonood para makita kung gaano kagaling si Crawford. Pero tandaan nyo tong si Janibek, hindi siya basta-basta." Sa mga amigos natin hindi nakakaalam, si Bradley ay kilalang taga-suporta ni Crawford. Sa katunayan noong mga panahong walang naniniwala kay Crawford na matatalo niya si Canelo, isa si Bradley sa mga nagsabing kayang-kayang talunin ni Crawford si Canelo. Pero sa pagkakataong to, kung lalabanan daw ni Crawford si Janibek, hindi siya kumpiyansang kayang-kaya ni Crawford talunin si Janibek. Dahil si Kazakhstan nga po ay nagtataglay din ng speed, power, size, I Q, defense, offense, footwork at angles.
<laughs> By the way, <laughs> Janibek ain't no joke. Oh no, that is a tough fight for Terence Crawford. Speed, power, size, your I Q, defense, offense. Dude is cold, man. Footwork, angles, shoot, power in both hands. <laughs> He a killer. <laughs> That's what he is. <laughs> He a damn killer.
Sa kabilang banda, isa pa sa mga kinatatakutan ni Bradley na harapin ni Crawford ay si David Benavidez. Bagamat labis ang paghanga ni Bradley sa skills ni Crawford, pero wag din daw kalilimutan na malupit din ang skills ni Benavidez. Aniya, you have the skill set of Crawford and everything else he brings, but these guys have skills too and they're bigger than him. That's difficult. Canelo was the perfect size and style for Crawford, but when you start fighting giants like Benavidez who bring the size, volume, stamina, determination to win, the skill along with that, eh ibang usapan na nga daw po.
Swak lang daw talaga ang estilo ni Canelo sa estilo ni Crawford kaya tinalo ito ni Crawford. Hindi rin naman daw monster sa laki si Canelo. Hindi katulad ni Benavidez na bukod sa malaki, malakas, mabilis, matapang at higit sa lahat napakarami bumato ng suntok. Para kay Bradley, medyo tagilid si Crawford dito.
But man, when you start fighting giants, fighting giants like Benavidez, you know, who bring the size, the volume, the stamina, the determination to win, the skill along with that, man. Trust me, little brother a little bit different. He, <laughs> his mentality is a little bit different too.